Hello everyone, and for today's video is mamilo na buta na no, sino na to bagbalik ko pamilo ani guys. So para man yung Tagalog jud tari pamilo kay ini mong laba ko karon example, sa pagka mauga na po na siya na pilian na po na ko siya. So ako na po na pamiloon. So na kadaghan na akong pilungan guys. So karon guys is mag-story na po ta, another story na po ta guys about sa ako guys. So andam na ba mamino guys? So let's go guys! Ang akong makatambag lang guys no about sa mga ginikanan guys, dapat kita mismo na ginikanan guys, kita jud magatiman sa itong mga anak guys. Kay ngano nakaingon ko ana guys na kita magatiman jud kay di ta basta-basta mo salig sa isa ka tawo guys or bisan kinsa, bisan kaila pa nato na mga one diha. Basta ang ako guys is naman jud ka nang diha pamalikayan. Ang akong story karon guys is about sa ako. So akong nahitabo sa kuwa ba. So tong sound guys is nami sa bukid ani guys, nag kuan mi dito, nag stay mi dito. Ako ug akong igsoon na lalaki. So akong papa guys kis palahubog mo ng papa guys, moadto man sa ubos na. Amang inom-inom siya guys ba. So palahubog siya akong papa guys. So kami ato guys is kami rang duha sa akong igsoon na lalaki ang nasa ano sa bukid na bilin. Then napo na akong kuan dito po natulog ako ang ninong nako ba dito po siya natulog. So kay wala man akong papa ana guys, giubanan mi niya. So napo na akong mama, so nam sa kwarto akong mama no, tapos naglay siya kwarto kay nagsakit man siya. Niabot akong ninong anak guys kanang adlaw, then yana siya na dito daw siya matulog daw kay wala daw ang papa ubanan namin niya pa nami kauban. And then pagka ana guys, natulog na mi ana guys no, mga tuwang gabi guys ba, tulog na mi dire sa humanghod ako siya sa tiilan. Then pagkatuwang ang gabi ana guys kay si siya ganang tingala ko guys na kamo pasikap pick up sa hotel guys kanang pati isa siya taman guys na siya up and down na up and down na siya guys ka pick up. Then pagkama na guys kay sikat na ko siya guys, tapos kaman isumbong ko siya kumahod na rom oh well si kikapikap po na akong ninong lom as mga panbalin ko sa kwan guys kay lain naman siya guys niya ako na siyang nibalin ko rin sa babaw guys dito ko matug. Then ujo ko katug guys, minaw jud akong darunggan guys sa nagmitor akong mga mata guys. Mao na guys mga kapa buntaga na guys nang gingnan ako kanang pa ito imong lap aron kahit kapikapon kul o ayo anak kul anak ko ato. Tapos pagkahuman anak guys kay wa jud ko sumpong sa akong papa guys, anang antud matay na ako papa, wa jud ko sumpong guys kay nana akong uncle guys nya. Ako makatambag lang ako sa mga kuan guys no, sa mga parents karon, di ta mosalig sa mga kuan sa atong mga anak kay sa laing tao ba kay wa ta kabalo guys sa mga panahon karon. Daghan na kay na mga panghitabo guys na wa ta kabalo. Dapat kita jud matiman sa atong mga anak guys, jud siya monitoron atong istoryahon sa ka na kananag gud guys, kita jud mo pakabana guys kay Kanang lisod kay ang panahon karon guys, kung mosalig kita sa ubang tao, ang tao ipatiman sa atoa, mas maayo pa kita mag mahimo kayaya guys kaysa ipatiman nato sa ubang tao guys na matrauma ra atong mga anak dito guys, no? Sige saray mo mas maayo na kita mo atiman guys sukat sa pagbata ron murag ko siya guys. So mas nindot yun na guys kita ang mag atiman as a parent guys, bahala na mahimot ang yaya guys, basta importante ma safe lang atong mga anak guys. So mao lang taong katamba guys no, na dapat dili sa ubang tao ang atong atiman guys, kundi kita yun mismo na parent yun mo atiman guys, dili na to ipaalik-alik sa ubang tao kay para iwas sa mga pangyayari gud guys na mga inana hindi di ba lain naman kay para panahon na daghan na kay nadunggan mong nana, mas nindot kita jud matiman guys. So diri lang tama na akong pan guys story og hinaut na makakatunta og another na makatuna nato kining video ni. So mao lang guys, bye bye.